Ako si Aaron.
Ako si Kevin.
Dumating din.
At ako si Alex.
Harapin
Maraming salamat at kakain kami ng breakfast sa
Umagang Kay Ganda.
Basta tayo'y magkasama.
Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Basta AM, DZER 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 DZER.
Oras na, mga kawawa Kevin, alas 7 punto ng umaga na. So, 10 days na lang, nagapangibabaw na Paskwa coverage na. Yan, mga kawawa Kevin. Ito po si yung kalingkod Kevin Casimero para ipapahayag namin sa inyo yung special press conference, short press conference pala. Okay, short press conference ng WBC about nagapangibabaw na Paskwa. So, anyway, good morning, mga kawawa Kevin. Good, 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 good morning sa inyong lahat. Good morning, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. So, bago tayo magsimula ng maikling programa, may announcement pa rin sa inyo. Live na live po tayo mula sa Radyo Serbisyo Wawa Kevin Studio ng WBC Broadcasting Corp. Para sa official na press conference tungkol sa nalalapit nga na nagapangibabaw nga Paskwa 2025 sa bayan ng Nabas, Aklan. Ngayong umaga ay ipahahayag namin ang kompletong detalye bago ng grand opening ng pailaw bago ang grand opening ng pailaw sa bayan ng Nabas, Disyembre 15, alas 7 ng gabi. <laughs> Maraming inaabangan, maraming naghahanda at ngayon ay formal naming ilalabas ang opisyal na impormasyon. Ipinapaalala po sa amin ang publiko, ang nagapangibabaw nga Paskwa 2025 ay magsisimula simula Disyembre 15 or Disyembre 15 pala, eksaktong alas 7 ng gabi sa bayan ng Nabas. Pinangungunahan ito ng ating Municipal Tourism and Event Coordinator at inaasahan natin ang libo-libong dadalo at manonood. Alinsabay naman sa pagdaraos bukas, inahayag natin na lahat ng UFFSBA networks ay opisyal na i-request na i-air ang full coverage ng Pailaw 2025. Ito ay masisilayan ng buong bansa, hindi lang ng buong bansa kundi ang buong sandaigdigan at pati ng mga komunidad ng fanmaders, especially Philippine Fanmade Collective Media Corporation Incorporated, abroad at pagsisimula ng selebrasyon.
<clears throat> At isa pang aabangan, sa taong ito, ang WBC ay magtatangka gumawa ng record para sa largest Christmas Station ID of 2025 na inihayag ang WBC na sinusubaybayan at tanggapin ng FGWR or Fan-Made Guinness World Records sa pamumuno ni Rizal Lelarcio G. Palomata. Ito ang kauna-unahang malalaking CSID attempt para sa holiday lighting event ng Nabas. Sa Disyembre 15 ang mismong araw, kaya inaanyayahan namin ang lahat na makisaya at makikiisa sa isang makukulay na pagdiriwang. Patuloy kaming magbibigay ng isang mga malalaking impormasyon at iba pang mga updates.